Tayo sa pinili ng ating Mama Mary at lagi ko pong hihilingin at dadasalin, yakapin ang lahat, mahalin ang lahat, at huwag tayong magsiraan, Calumpitenyo. Wala tayong pwedeng ipagmalaki sa Diyos at sa kapwa natin. Walang ibang nakakakita, nakakaalam ng buong puso, pagkatao, isipan at kung anong nasa ating puso, kundi sarili mo ang Diyos. Kaya kung ikaw may mabuting puso ka, kasama ka sa pag-unlad ng bayan ng Calumpit. At hinihiling ko rin po sa mga nagtitinda dito sa ating El Mercado de Calumpit. Kaya po ang dahilan ay mababa ang rental ng bawat units. Meron diyang 1,750 a month, 2,250 a month, at meron din pong sa Prime na 2,750. Tama ba ako, Kuya Boy? No? So, 1,750, 2,250, at 2,750 a month. Ginawa po natin na mababa at mura ang rental ng pamilihan bayan ng Calumpit. Nang sa ganun po, ay makapagbenta rin tayo ng mura sa mga Calumpitenyo. Tulungan tayo, Calumpitenyo. No? Para dayuhin tayo, babaan natin yung presyo natin. Sabi nga ng Intsik, kahit mababa ang tubo, basta maraming bumibili, eh nakikita na rin yan. Diba? At syempre po, lubos po ang aking pasasalamat sa tiwala na ipinagkaloob sa atin ng mga Calumpiteños. Dahil po sa sama-sama nating pagtutulungan na isakatuparan natin ang misyong ito para sa bayan natin. Ito po ay dahilan sa pagmamahalan at pagkakaisa nating lahat para sa ating inang bayan. Ang lahat po ng ito, ito po ay para sa inyo. Kapwa ko Calumpitenyo, lahat po ng nangyayari ito sa bayan na ito, ito po ay para sa inyo. At ito po ay para sa bayan ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. At patnubayan po tayo ng ating Panginoon Jesucristo. God bless Calumpit. God is good all the time. Mahalin natin ang bawat isa. Hindi dahilan ng politics para tayo mag-away. Hindi rin dahilan ng politics para tayo magsiraan. Magmahalan tayo, magkaisa tayong lahat. At ito ang produkto ng pagkakaisa natin, ang El Mercado de Calumpit. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Mayor Lemfaustino. Palakpakan po natin. Sabi nga ni Mayor, today is Mama Mary's birthday. So ito ay regalo natin sa kanya, regalo natin sa Panginoon. Ito ay glory, sabi ni Bay, dahil meron tayong isang Glory P. Faustino. Tunay po na nakikita natin. Matutunghayan po natin ang walk.